Guys, welcome to my vlog. Dito kami sa mamahaling restaurant sa Spain. Welcome to my vlog, guys. Papakita ko sa inyo. Mga Louis Vuitton. Ang ganda ng hotel nila dito. Ang lawak nito. Malawak.
Move there because I don't want to go take a pictures of you.
<laughs> Andun sa ang dami palang silsila dito, guys.
One more picture about
Silsila dyan.
No, thank you.
May mga Guni, Fabri, iba-ibang pangalan. Ang ganda dito, guys, hanggang sa labas. Anong pangalan ng hotel na to, be? Sa labas yun yung pangalan mo. So, ang ganda rito, guys. Tapos may mga Louis Vuitton. Ang gaganda ng mga ano. Ang gaganda sa loob. May mga Chanel. Chanel dito siya, guys. Chanel. Mga sisigaw mga bata. Chanel, guys. Mamahalin mga shop. Ang ganda ng ano, cactus.
Gagawin talaga.
So guys, ang ganda ng lugar dito.
Ang ganda ng mga pwesto nila. Uuwi na kami, tapos na kami kumain. Daming kumakain dito. So, uuwi na kami, guys. Sarap ng mga pagkain. Andyan na, papunta na.
I'm gonna get something and come.
No, not that.
Ang ganda, oh, happy world.
That or brand.
Ang lawak ng hotel. Ay, ay.
Easy.
Ang lawak ng... Anong pangalan nitong hotel?
Marbella Club, ano ba pangalan? El Patio.
Ha?
El Patio Hotel.
El Papio?
Jojo,
El Patio Beauty Studio.
We are just.
Where are we going now? And then 1 inch punch here.
They will wait here because they check the beach if there is a space there or no.
I'm doing it all week, but I'm doing it in your weak spot. I'm doing them all week, but in your weak spot. I'm cat! Momo! Momo!
Okay, then here.
Catch! He's ship ship! He's ship ship! I'm going get me!